Pwede po magtanong sa inyo?
Bakit po?
Wala pong may naliligaw dito na baka?
Baka, sir? Wala man.
Oh. Medyo malubak. Hindi lang medyo, talagang lubak-lubak. So kailangan natin mag-ingat dito. Ayan. Although sanay tayo sa mga rough road, pero iba pa rin talaga yung nag-iingat. So yun, malapit na tayo sa bahay. So maya maya pauwi na rin. So yun, mabait naman yung driver. Pinagbigyan tayo ng daanan.
Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no.
Wala po bang naliligaw? Pwede po magtanong sa inyo?
Bakit po?
Wala pong may naliligaw dito na baka?
Baka, sir? Eh, wala man.
Hmm. Oh.
Kalabaw, kalabaw meron.